Ewan ko, hindi ako nakakapag ano ng balita. Kaya nga eh.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Hello guys, nandito kami sa ano, naglalakbay. Yung mga aso. Hala, ayan ang aso, nagalit na.
Hindi sana yung aso.
Hala, katali yata. Yan ang magandang tahol. Diyan mo talaga maano yung kung may tao. No? Nagamit mo na pala yan? Tagal na yan naka-stack ah.
Oo. Bearing lang ko
Biring. Hindi napalitan. Maglalakbay-lakbay kami papuntang Pamaharlika. <laughs>
Papuntang kagubatan.
Ano yan? Ipunin mo muna yan. May pagpauwi na lang tayo.
Ayan na oh.
Nag-iipon na.
Dito mga tambak mo dito. Ito.
Ano, si Arvin na lang mag-ano.
Kahoy.
Oo, tambak-tambak mo lang muna. Pero dun yan banda, marami yan dun. Ay, dumidilim oh.
Natin, lumilimlim.
Oh, dilim ng kalangitan oh.
Maambon.
Wala pa naman kaming dalang payong. Kahit ano. Nami-miss ko na mag-live din ako Ayan na, umaambon na. <laughs> Hala. Ano ba yan? Ang ganda na kanina ng sikat ng araw ah.
Ako yung pinaglulok.
E ano mo, itago mo yung papel mo. Yan na. Parang tingin ko parang mukhang lalakas, hindi lalakas yata ito. Kailangan muna natin momento pag lumakas.
Hindi kasi silong.
Chuchu! Lala, takbo siya oh kasi umulan. Ano ka ba? Bilisan natin kasi kailangan natin sumilong. Diyo sa may kubo. Nababasa na rin tong cellphone. <laughs> Ayan na, lakas na nga.
Palpak yung gawa natin ah.
Palpak yung aya nyo ang palpak.
Iwan. Dapat kay Junior pinadala yung papel. Para mabilis papunta dun.
Hindi, doon tayo muna sa kubo.
Yung kubo.
O doon, no? Ay, maano tayo.
Mababa na tayo, mababa.
Ayan na po, lumakas na po yung ulan. Kasi mababasa na kami. Doon sa kubo, tayo.
Dito hindi man masyado.
Doon, no?
Tara, tara.
Mababasa. Ay!
Ito na. Ito na nga po, naabutan na kami ng ulan. Babagyo pa yata. Butang kami ng bagyo.
Wag lang, grabe ba? Kabagyo pa.
Saan na ba yung daanan?
Wala naman na yata kubo.
Diyan. Ayun oh.
Ano nangyari? Mamaya.
Kanino ba yan?
Wala naman dito, Len. Kaya nga.
Naputol di magpaa. Itapon nyo na yan. Naputol na.
Naputol na.
Itapon nyo na yan doon. Nagis nyo na. Ayan o, kubo.
Saan?
Ayan.
Saan tayo dadaan?
Ay, pag-uwi na lang natin.
Wala, nabutan kami ulan. Yan.
Yan, yan, yan.
Makikisilong lang po. Tabi-tabi po. Oh my God, guys.
Haunted house. Tabi-tabi po.
La, tabi-tabi po.
May pasok po. Uy, Diyos ko po, Panginoon.
La, wala na pala na. Mukhang abandonado na itong bahay na to.
Asan na Sir Junior?
Oh, mga ba, ano pinagano ng bagoong to, oh. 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 Anong taon na ito?
Ha? Ba't ka pa hawak mo sa akin? Bakit ba?
Ay! Shh! Arben! Nagpaulan na.
Eh, dalhin ito. Maglalagyan ng gatong.
Ayun o, gato.
Patanga-tanga.
Oo nga, ayan oh.
Ay, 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 oh, wala naman yun dyan sa taba.
Ha?
Sige, pansikin mo yan dyan.
Sure ka? <laughs> Marinig ka mag-ano-ano dyan.
Uy, hindi naman tataba eh. Alam mo kay Junior. Ibigay mo kay Junior.
Tao po.
Kunin mo lala.
May tao po ba? Ay! May bowl doon, oh.
Sa, iniduro daw ng iba.
Ay, si Arito. <laughs> Wala nang ano, oh. Takip. Ha? Naku. Pero maano-ano pa siya, oh. Yung yero. Okay pa. Tsaka yung ibang kahoy. Tas inanay na to, oh. Ha? Tao po.
Ang tao nito.
Ray? Wala.
Natakot ang tunog ah.
Uy, tao po. <laughs> Hindi kaya bigla may tao rito sa loob.
Natakot ang tunog.
Uy, takot naman ako. Uy, baka mamaya bigla may tao rito sa loob. Yun.
Wala.
Hindi po kami masasamang tao. Mabubuting tao po kami. Mabubuti po yung puso namin. <laughs> Mabubuti. Ay, kala ko may pasyente kasi may ano eh, may higaan.
Ay, natin
May tao. Ay, may ano pa ng Red Horse oh. Mukhang may nagtagay pa. Hindi kaya tinutulugan to sa gabi?
Ng kawatan.
Sara uli natin to, guys.
Nang magnanakaw, dito na natulog.
Sorry po sa istorbo.
Hideout nila.
Hideout nila dito.
Pero mukhang may ano dito.
Marvin, ako magbulat.
Hindi kaya may natutulog pa rito sa gabi? Ayun naman, ano eh, parang ano, tingnan mo, parang winawalisan pa ito, oo.
May dumaan din, oh, may white lady. May white lady, oh.
Ah, lady.
<laughs> Tapos bigla may dumaan, ano. <laughs> Takbo siguro yan.
Sa Maharlika po ito, sa Maharlika.
<laughs>
Yun, puro mangga. Puro manggahan po yan doon, sa banda doon, sa likuran, dyan sa gilid.
Pag may mahagip sa ano, no.
Ay!
Oh, taragis, may nahagip nga.
<laughs>
May nahagip nga.
Pero wala na siya mga gamit, eh, pabagsak na oh. Yung bubong. Buo pa yung ibang ano eh.
Talaga ko.
Ito, buo pa ito.
Ano naman?
Oh. Ay, nanay na.
May nanonood sila.
Tayo.
Asus, Maria.
<laughs> Nanonood tayo. Ito, buo pa siya oh. Pero yun na, inanay na.
May bala ka pang bitbitin yan?
Nanay na. Mukhang may nagkape pa rito noong nakaraang buwan oh.
Oh.
Kopi ko.
Nakarambuan pa talaga. Ano? Ano, tuyo na.
Nabutan na kami ng ulan. Doon ang punta namin doon.
Tuyo-tuyo talaga.
Sa kakilala namin. Mukhang nililinisan pa kamo ito dito. Ay, okay pa oh. Tingnan mo pag umuulan. Maano pa. Buo pa yung yero niya, oo.
Tara, bitbitin natin yung yero. Sawan kaya doon yung nagano ito.
Buo pa.
So, akala ko ba daan lang, libo na ngayon.
Ano to? Guantes. Ah, buo pa siya. Oh, guantes. Kaya nga, abutan na kami ng ano, uulan. Ah, may solar pala dyan, oh. Gumagana yan? Ah, may kala ko dito, oh, wala nang solar pa ganun. Hindi, ngayon ko lang na ano yan, may solar pala dyan. Ayan, oh.
Meron yan.
Kahit na walang, oh, maganda nga, kahit na ano, walang, ano dito, nakatira na. Hindi ko na natandaan yung tumira dito dati. Hindi ko na naano yung, taga saan ba yun? Yung tumira dito dati.
Awan.
Yung tumira dito dati, hindi ko na namukhaan.
Wala na yung mga halaman dito. Mananakaw mo raw.
May bahay pa yan dun, oh, dun, sa may parte dyan. Ang laki, ang laki ng bahay. Ayan ang maganda po pag shootingan, pag makita nyo. <laughs> Ay, up and down po yung bahay doon, no, doon, banda sa may mangga na yun.
Bahay.
Malalaking puno. Ay maganda pag shootingan eh, ng ano, yung horror. <laughs> Haunted house.
Dito na tayo.
<laughs> Ay maganda pag shootingan. Mamaya makikita nyo.
Muslim yata may ano yun. Muslim.
Ah, Muslim? Tagasan kaya?
Mountain View ba? Ano?
Tuktok mo rin yung love, yung maliit.
Mukhang may nagsalang pa rito, oh. Oh. Nung nakaraang ano lang, oh. Parang mukhang may nagsalang nakaraang ano lang, nakaraang linggo.
Sana. Mga yero.
Eh. Ano ba to, brief? Panty. Ano?
Mama, galaw ka ng plato.
Ay, buo pa yung ano, oh. Plato. Uy, pero yung mga platong ganito, matitibay to.
Ano yan? Antik. Antik yan, antik.
Oo, matitibay itong ganitong plato. Ano yan?
Blade pa.
Pang-ahit? Ano yan?
Ahit sa ano?
Blade.
Blade.
Saan mo nakuha?
Hindi ko lang ito. Dalhin mo. Dalawa.
Nakita mo pa yun, ha? Ay, nandyan lang. Nandyan.
Dadalhin mo nga.
Pang ano-ano.
Ay, dalawa.
Mukhang may namamasyal-masyal dito.
Dalawa siya, oh.
Kasi iyan, oh. Parang winawalis-walisan pa.
Durok ko. Ay, hindi ito gilot. Kaya hindi na ano. Hindi matibay.
Oh, may nakasiksik pa ng ano ng gin, oh.
Kinakalawang. Kinakalawang ito gilot. Hindi kinakalawang.
Ay, may sapot.
Sa inyo yung ano.
Ay, sapot. Eh, sisilip lang ako doon sa likod. Yan, mangga. Sampayan pala to, sampayan.
May suka pa rin.
Ha?
May suka.
Suka.
Ay, no, dati pa ito.
May short. Mukhang may pumapasyal nga rito. Maano pa yung short, oh.
Tapos may ahas na. Ayun. May suka.
Ay, yung suka, oh. Sausa, mukhang ano to, ah.
Walang bawas.
Sausawan. May namamasyal-masyal siguro dito sa may kubo na to. Oh, sombrero pa. Buo pa tong sombrero. Ay, ano ba yung nahulog?
Butiki. Ay, butiki.
Ha? Tiki. Buo pa yung sombrero, oh.
Dito po kami guys. Sa haunted house.
Ay! <laughs>
<laughs> Haunted na house.
Matagal na rito wala yung ano eh.
Yung
Matagal na wala yung may ano dito. Nakatira. Dati po may nakatira dito.
ano na, nakaano ka.
Pinagkabitan ng ilaw. Kaya nga, lumakas ano.
Wow, talaga.
Ha?
Pati itong straw, pansampa
Tabi, tabi po. May mga puno-puno yan dun sa likod, sa paligid. Hala, hindi na huminto yung ulan.
Hindi na ako pisto.
Hmm? CR doon oh.
Yay, piste.
Hindi, dito ka lang sa lupa.
Ayoko.
Sa lupa ka lang.
Ayoko.
Lupa ka lang, di ka mag-inodoro ka. Parang may nakita ako. Ah, paa ng manok.
Kaya pala may blade pa ng ano, pang...
Paa ng manok ko, guys.
Oo, ginilit sa paa.
Ha?
Ginilit sa paa ng manok. Yung blade.
Paano ba naman ito? Napakaliit naman.
Paa ng dinosaur.
Ma, okay na to.
So, ay, gilid mo naman yung ano eh.
Ha? Ano natin yan?
Yung sama dito tayo.
Basa tayo. Ha?
O tara, magandang tayo.
Ano na?
Dandahan tayo.
Ganun siya.
Hoy, ano na kayo dyan? Ilagay niyo yan doon sa gitna, sa gilid lang ng daan, ha?
Malakas pa rin ba? Hindi sumilong ka.
Oh, di ba? Ikaw kamo, nag-aaya-aya na.
Mukha.
Lumakas eh.
Para kasing mahina eh.
Tamo, oh.
Ah, ayaw. Ano pa?
Malakas pa.
Tayo pag-alisin dito.
Malakas.
Kaya nga eh. Wala na, hindi na kami nakaano.
Pagdating ko na Papa, malakas yan din.
Abutan na kami ng tanghali dito. Akala ko ano na.
Walang problema yan pag nandun na ka, ano.
Nandun na sila eh.
Hindi makakauwi. Hindi makakauwi na.
Kahapon.
Pauwi sila.
Hindi makakauwi na kasi hindi naman tumawag si sir na walang pasok.
Kahapon, nandun sila kahapon.
Eh, di may pasok, papasok si Papa dyan.
Oo, saan?
Dyan, papasok dyan.
Oo, pagdaan.
Ay, ang ganda pag Ito ipapagawa rin dyan.
Meron yan doon malaking bahay, guys. Pakita ko sana kaso maulan eh. Next time na lang. Maulap ba? Parang maulap. Oo.
Ulap na.
Oh.
Baba ng ulap.
Kasi nakita ko parang mausok doon eh.
Basa na nga sila oh.
Ganda.
Dito mismo.
Basa na yung gano'n.
Maulap na.
Ayun oh, kita ko ayun. La.
Ha?
Nandito na lang muna tayo, guys.
Bayad lang ito, dala.